Kamusta mga true friend? Magandang araw sa inyo lahat. Moto Kem nga pala. At nandito nga tayo ngayon sa House Motors. Dahil nga magpapalit tayo ng ating scooter belt. Ito, yung ating Honda Airblade one fifty. So ito nga yung ginagamit natin sa pang-araw-araw sa ating pagiging angkas biker. At the same time, eh, nilalaban din natin to sa endurance challenge. Kaya medyo matindi rin yung mga takbuhan natin dito, no? Every fifteen thousand to twenty-five thousand kilometers, eh dapat nagpapalit tayo ng ating belt para sa ating safety. Pero syempre, depende pa rin po yan sa paggamit natin at saka sa condition ng ating belt. So ngayon, samahan nyo ako at magpapalit tayo ng Mitsuboshi Scooter Belt. Eto nga siya. Ayan, makita natin yung packaging niya. Napakaganda at talaga naman kitang-kita natin yung mga details. So ayun, lalagay natin sa ating Honda Airblade one fifty. At syempre, may kasama tayo rito guys, ang staff ng House Motors, si Kuya Reynan.
Ngayong araw ay magpapalit nga tayo ng bagong scooter belt para sa ating Honda Airblade one fifty at ang gagamitin nga natin ay ang Mitsuboshi Scooter Belt. At ipapakita nga sa atin ni Kuya Reynan kung paano magpalit ng scooter belt step by step. At dito nga ay tatanggalin lang natin ang mga tornilyo at hihilahin lang natin ito palabas. At makikita na agad natin ang ating stock na belt. Pagkatapos ay tatanggalin naman natin yung mga nuts ng ating mga panggilid. At pag natanggal na nga natin to ay hihilahin lang natin ulit ito palabas. Ito na nga ang itsura ng ating stock na scooter belt at medyo matagal na nga natin itong ginagamit dahil nga sa ating pagiging angkas biker at sumasali pa tayo sa mga endurance. At kung sisipatin nga natin ay mukhang okay pa itong ating scooter belt, pero nung ito nga ay binaliktad ko, nakita ko yung crack niya sa gitna, kaya naman hindi na ako nagdalawang isip ay nagpalit na agad ako ng bagong scooter belt. Ito nga ang Mitsuboshi. Pwede rin pala to sa Click one fifty at A D B one fifty. Ang Mitsuboshi scooter belt ay merong high performance, high precision at high quality. At ang belt nga na ginamit dito ay yung tinatawag nilang D C V S. Ito yung Double Cog Variable Speed Belt or yung tinatawag nilang double teeth dahil nga merong itong back cog at meron din tong cog shaped bottom. Ito nga ay durable. Meron nga itong deformation resistance at dinisenyo nga ito to minimize energy loss from bending. Kaya naman ang flexible niya sa ating mga scooters. Tandaan nyo lang ang logo ng Mitsuboshi, triangle at meron tatlong star sa loob. Ngayon naman ay ibabalik na natin ang ating Mitsuboshi belt sa ating panggilid. Kung paano natin siya tinanggal ay ganun lang din natin siyang ibabalik. Kaya naman napakadali lang, parang plug and play lang talaga. After nga nating maibalik ang ating belt ay tinignan muna natin kung wala siyang pagpag o alog para naman siguradong fit to fit sa ating panggilid. At dito naman ay pinagdikit ko na nga sila yung ating Mitsuboshi belt at yung stock natin na belt para makita natin kung ano talaga ang difference nila. At ang napansin ko dito ay mas makapal talaga itong Mitsuboshi belt natin compare dito sa ating stock. Dahil nga dito sa cog shape bottom ay mapapansin natin na mas makapal nga itong Mitsuboshi compare dito sa ating stock.
Kahit na sabihin mong nagamit na tong ating stock na belt, dahil nga kapag umaandar na itong ating mga belt ay etong side lang naman ito yung numinipis dahil ito yung sumasayad sa ating mga C V T. At kitang-kita nga talaga dito yung cog shape bottom na magkaiba talaga yung size nila. Mas lumamang talaga itong Mitsuboshi belt. Base lang ito sa ating comparison na nakikita natin ngayon.
Ayan, mabilis na nila sa wala sa tol.
Yun. Maatras eh. At pag okay na nga yung ating belt ay ibabalik lang natin yung pinaka-cover ng ating panggilid. At ganun nga lang kadali magpalit ng scooter belt.
So yun na nga mga true friend, nakita nyo na kung paano magpalit ng ating mga scooter belt. So ayun, kasama natin si Kuya Reynan. Kuya Reynan, ano masasabi mo sa Mitsuboshi belt?
So yun nga, yung Mitsuboshi belt is naikabit na natin. Nakikita din natin yung difference sa Mitsuboshi belt tsaka yung sa stock na nakakabit. Mas makapal yung ano niya, yung pinaka-belt. Yung presyo ng Mitsuboshi belt is nasa six fifty hanggang eight hundred. Depende po ito sa model na pagkakabitan natin na motor. Lahat ng klaseng motor meron tayong Mitsuboshi belt. Mas affordable siya compare sa dating nakakabit.
Para sa ating mga naka-online, Lazada, TikTok, Shopee, eh pwedeng pwede na kayo umorder. Si Sir Reynan pala ay meron ding F B page. Ano ulit yun?
Uh, may page ako, pwede niyo i-follow, uh, Ramos Moto, tsaka sa YouTube naman, Ramos Moto Idea.
For more information, uh, check niyo yung Facebook page ng Mitsuboshi Scooter Belt Philippines at ng House Motors. So yun lang, ride safe po tayo lagi and God bless.